Ang salita ng Diyos mula sa Genesis Kapitulo 5 versikulo 5, at ang lahat na araw na ikinabuhay ni Adam ay 930 taon, at siya'y namatay. Ang talatang ito ay simple sa panlabas na pagbasa, sinabi lang na si Adan ay nabuhay ng 930 taon at pagkatapos ay namatay. Ngunit kung susuriin, may malalim itong mensahe. Number 1. Kahit mahaba ang buhay sa lupa, may hangganan pa rin ito. Noong panahon nina Adan, mas mahaba ang buhay ng tao kumpara sa ngayon, ngunit kahit abutin pa niya ang halos isang milenyo, dumating pa rin ang kamatayan. Ipinapaalala nito na walang sinuman ang makakaiwas sa katapusan ng buhay sa daigdig, anuman ang haba ng panahon na ibigay sa atin. Number 2. Tanda ng resulta ng kasalanan. Bago magkasala sina Adan at Eva, nilikha silang may kakayahang mabuhay magpakailanman sa presensya ng Diyos. Ngunit dahil sa pagsuway, pumasok ang kasalanan at kamatayan sa mundo, Roma Kapitulo 5 versikulo 12. Ang talatang ito ay isang tahimik ngunit malinaw na patunay na natupad ang sinabi ng Diyos sa Genesis Kapitulo 2 versikulo 17, sa araw na kakainin mo ito, tiyak na mamamatay ka. Number 3. Mensahe ng paghahanda at tamang pamumuhay. Maaaring mahaba o maiksi ang buhay natin, pero mas mahalaga kung paano natin ginugol ang panahong iyon. Kung ang bawat araw ay inilaan sa mabubuting gawa, pananampalataya, at paglilingkod sa Diyos, hindi masasayang ang ating buhay. Ang aral para sa atin. Huwag nating sayangin ang panahon sa mga bagay na walang kabuluhan, sa halip, mag-ipon tayo ng kayamanan sa langit, Mateo Kapitulo 6 versikulo 20. Ang panalangin ngayong araw. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa paalala na ang buhay namin sa lupa ay may hangganan. Turuan ninyo po kaming maglaan ng oras para sa mga bagay na mahalaga sa inyo at hindi lamang sa pansariling kagustuhan. Tulungan ninyo kaming mamuhay ng may kabanalan, pagmamahal, at pananampalataya, upang sa araw ng aming pagtawag, matagpuan niyo kaming handa. Sa pangalan ng Panginoong Diyos Jesus, Amen.